東京 calling 人々は時希望の未来どこへ抜け出せない森。東京 calling 東京 calling 東京 calling 東京 calling 東京 calling 東京 calling。
Filter lang yan. Sabi lang nga dito, ang dami nagsasabi, green skin lang daw, filter lang daw na andito tayo sa China. Magtatanong kami sa kasama namin kung saan kami kakain ngayon.
你真漂亮。You are so pretty.
Wow, ngayon lang tayo makakatikim ng ganito, no? Yeah? Can't understand. English. Sino ka dyan? <laughs> And guys, susunod dyan is si Xiao Xiao.
Ano yan?
Para lang siyang chicharon po.
Scorpio, no? Ibig sabihin kinakain pala yung gagamba? Asan siya?
Hao! Nandito kami kumakain and ayan, ita-try natin tong food nila na parang lumpia wrapper tas may ilalagay ka lang na meat and cucumber. So, itatry natin. Ito yung friend namin. Her name is Tang Yu. And iba lang. Good. Yeah. Try natin to, guys. Ah, you cook there daw. And guys, luto na siya. Sarap. Guys, itatry din natin to. Ano to? Ken, meat to. Meat. Ewan ko, chicken. So, itatry din natin to. So, yan makikita niyong kulay green. Chili lahat yan. So, ayan siya. Pero need natin matikman kahit maanghang. Walang lasa. Tikman din natin to, guys.
So yun guys, titikman din natin tong 7-Up drink nila.
Ko? Parang Sprite lang yan. Meron yan sa Pinas. Anong nangyari sa'yo po?
Anong meron sa Pinas? Baka ikaw yung bobo. Guys, mag-comment nga dyan yung mga nagsasabing may ganto sa Pinas.
Meron sa Pinas yan. Chinese lang yung nakalagay niya pero meron din sa Pinas yan.
Oo nga, parang 7-Up lang. Guys, so ayun, kakain kami ngayon dito sa labas. Sana all nagbi-video call. Ito pala yung Chinese mom namin.
Ay, ganun pala dapat.
Yan yung mga kuya namin, Chinese guys.
Meow.
Meow. Sana all. So, humingi kami ng milk. Taste test natin. Iba yung coconut milk kasi yung binigay, kaya coconut milk yung lasa. So, ito yung kakainin namin ngayon, guys. Hot pot.
Nagpagupit ka, be?
Thank you. <laughs> Hello. Huwag ka na mag-chopstick kung di ka marunong.
Ay!
Wala, maanghang na.
1 minute.
Ang init. And guys, may mga cake sila na panda. Ang cute. Habib, pili ka kung saan daw yung sayo.
Gusto ko na itong panda.
Ito? Binilhan niya kami. Ang ganda niya. Ah, thank you. So sabi niya 1 hour pa daw to kakainin kasi sobrang tigas daw. Sabi, 1 hour pa daw kakainin kasi sobrang tigas daw niyan. Or after 1 hour pa.
Okay, I'm gonna wait for this panda. Kakainin ko tong panda na to.
Oh, ang sarap naman po niyan. Akin na lang yan. Ito yung friend namin, guys. Ang ganda niya.
So yun guys, tinatry namin yung panda. Nakaawa. Hala, ang lambot niya nga. Try natin.
Ang lambot. Ano yan? Cake?
Ah, hindi.
Cake?
Para siyang, hindi siya cake. Ang lambot eh.
Tikman mo. Kawawa naman yung panda. Sarap. What's the taste?
Sarap!
<laughs>
<laughs> Bakit?
Lambot din.
Ay.
Ayan guys, kakagising ko lang. Mag-e-eggy party ulit tayo. Ayan guys, bumili kami ng clothes dito.
So, eto guys, bumili kami ng ganito. Alam niyo ba yung ganyan?
Ganyan.
4,000.
So, terno na guys, 4,000. Pero napakaganda, kaya tingnan nyo. Tingnan nyo pag nasuot na namin yan. Ay, paano yun? Ni hao! And ayan guys. Ito na guys. Ito na yung binili namin kahapon. So, di namin napakita. Kay Sabi, ito yung sa kanya. Ayan. This is our outfit for today. Ayan.
And Barbie. For the Barbie. So, ito yung binili namin. Yan. Parang ganito pa din siya. And also this. Yan. Skirt. Ito yung susuotin namin bukas. And tingnan nyo na lang pag nasuot na namin siya dun sa TikTok namin. Kasi TikTok na naman kami. Hindi ko na lang daw ipapakita yung kay Sabi para bukas na daw. Eh, napakaganda guys. Tingnan nyo naman. Diba?
RBI, Dore. RBI, Dore. Dore.
Mali! Dahil
Look up in the sky, it's a bird, it's a plane.
Kailangan tawag nyo na ngayon kay Blythe, Kuya.
Hoy, Riri Navarro. Baka nakakalimutan mo yung nakaraan mo. Di ba, kuya ka din naman, kagaya ko. Kung kuya ako, di kuya ka din. Ano ka? Ikaw, Kuya Riri, ha, hindi ko kasalanan na nagugustuhan na rin ako ni Kuyang Guard kasi wala ka dito sa Manix House. Natural, maghahanap ng iba yon, ibang putahe. <laughs> Kaya guys, itawag niyo sa kanya Kuya Riri, hindi Ate Riri, hindi bagay sa kanya. Ikaw, Kuya Riri, ha? Tapon ko kaya yung maleta mo dito. Di ba maleta ni Riri to? Akin na nga at itatapon ko. Ayan, tatapon ko na para di na siya makabalik dito sa Manix House. Kung gusto mo makuha yung gamit mo, Riri, nandun lang sa basurahan. <laughs> Samahan niyo na lang ako maglaro ng Eggy Party. I-click niyo lang yung link na nasa bio ko para makadownload kayo, para makasama ko kayong maglaro ng Eggy Party. Tara na, guys.